Kumusta kayo, mga kalipad? Kahapon, grabe ang snow dito na binagsak dito sa Alberta. Ayan, sobrang kapal ngayon. Tapos kagabi, umulan pa ulit. So ayan yung mga kalsada dito, halos natabunan na. Puting-puti na. Sobrang kapal, mga kalipad. Ayan. Ganito pala ang buhay dito sa Canada pag winter na, mga kalipad. Super lamig, tapos ang kapal pa ng snow. Kahapon nag-shovel kami dun sa pinagtatrabahuan naming company. Pag uwi namin, yung mga sasakyan halos na puno na ng snow, mga kalipad. So nagtanggal pa kami ng snow. So talagang hassle talaga ang winter dito sa Canada, mga kalipad. Maraming trabaho. Bago ka pumasok, bago ka umuwi, kailangan mong linisin yung sasakyan, pati mga dadaanan. Kailangan malinis, mga kalipad. Napakadulas pati, mga kalipad. Ayan, tamo ang mga kalsada dito. Yun lang pinaka highway. Yan lang ang nalilinis talaga ng halos every bagsak ng snow nililinis. Pero pag sa amin mga street street, mga isang linggo or depende sa bagsak ng snow. Pag talagang makapal na, saka lang nila lilinisin. Ayan, kita nyo naman, mga kalipad. So medyo lumabas yung haring araw, pero malamig pa rin talaga. Kaya dito lang tayo sa loob ng bahay, mga kalipad. Nakakatamad lumabas. Sobrang lamig. Sa susunod na linggo, mas lalamig pa, mga kalipad. Ayan na. So mahaba-habang sabakan ito, mga kalipad, mga 5 months pa or 6 na malamig. Kaya ang Pasko dito parang hindi masaya kasi walang naglalakad ng mga tao, mga kalipad. Puro nasa loob lang ng bahay. Ayan, mga kalipad, bye-bye!